Uy. Parang di kalbo. Ingay niya. Ano? Ito. Oh, ang lawak oh. Yan, yan. So ganun kaluwang mga boss. Tumaas na yung ano eh, tumaas na yung lupa eh. Okay. So ngayon mag-update tayo ng mga itik na naka free range mga boss. Walang iba kundi yung mga itikan nila Kuya Ruben, kila Ma'am Net. Bumalik tayo dito sa lugar to para i-update ko kayo kung ano ang latest update sa kanila mga itikan. So yun, bago tayo magpatuloy, shout out ko muna sila ano, mga boss. Chulo Lolo sa BCG Taguig, John Real Salinas, Ramil Caredo. Shout out kay John Darwin, Marvin Palitada King, at shout out kay Boss Pecto sa kanyang nanay na si Ma'am Grace sa California at sa kanyang mga kapatid na si Ma'am Beth at si Ma'am Che. Okay. Maraming salamat sa suporta mga boss. Bumalik nga tayo dito sa lugar na to nila para i-update ko kayo sa kanilang mga itikan mga boss, yung free range duck farming. Nag-extend pala sila mga boss ng languyan ng mga itik nila. Kaya titignan natin ngayon kung gaano kaluwang nito. Andyan lang sa naman sa likod yan. Update ko kayo kung ilang bag ang makakain sa kanilang mga itik sa isang araw mga boss. 1,100 piraso mahigit. Di ko lang alam kung may nababawas ba. Basta yun yung bilang ng itik nila. Tapos tatanungin din natin kung nangingitlog na ba after a month na binidyo natin dito sa pagkarating. At ito, tingnan natin yung pagkain ng mga itik. Nag-extend sila ng mga languyan ng mga itik dahil maliit lang dito banda. Kaya ito ang lawak na itong ano, pinag-extend nila. Ang linaw ng tubig mga boss. Tingnan nyo naman yan. Oh, ano ba yan? Linaw ng tubig. Grabe. So tingnan natin to. Pagpapakain ni Boy. Yong, wala si Kuya Ruben. Kuya Ruben. Nangitlog na?
Ay po kanina.
Ha?
Marami na.
Ay, marami na. Purong duck layer pinapakain. Ayan, kung napapansin nyo, ano, tumpukan na sila, oh. Oh, lipat na naman dito. Grabe ya, boss. Yan po yung ano, 1,100 piraso. Ito yung dati niyang languyan. Kaya lang hindi sila magkakasya. Kaya nag-extend doon banda. Ayan. Ayan po, ayan po. Yan yung dating languyan niya. Tapos, nangitlog na raw ito eh. Kaya lang, hindi pa masyadong marami.
Oh. Ay, duck layer, no?
Opo.
Ito yung papakain nila. Ayan. Yung tulugan ni Boss, ano, GR. Tapos to, sako. Ilang sa tanungin natin kung ilang sako sa isang araw. Grabe, oh. Tayo. Tumaas na yung ano eh, tumaas na yung lupa eh. Tayo. Putik. So nag-umpisa na rin mga boss ng pangitlog, kaya lang hindi pa ganun kadami. Kumbaga wala pa sa kalahati, wala pa sa 1/4. Pag naabutan mga 2 buwan siguro, isang buwan, marami na yung mga boss. So nag-update tayo dito mga boss para ipakita sa inyo yung in-extend nila na paliguan ng mga itik kasi hindi sila kasya dito eh. Yan, hindi sila kasya dito. Kaya nag-update tayo ngayon. Silip lang natin. Ang dami oh. Woo! Yeah. Ayan na, pagkatapos nilang kumain mga boss, diretso na doon. Tatanungin natin ng papakain, ilang kilo ang mauubos sa isang araw. Boy, ilang sako ang mauubos sa isang araw?
Dalawa po. Dalawang
Dalawang ganun dalawang kaban? Ay, ganun talaga. Dalawang kaban. 1,000 mahigit ano, pagka ano, presyo. So dalawang kaban mga boss ang nauubos na dalawang ganito ang mauubos sa isang araw. So sa isang ganito, nagkakahalaga siya ng 1,200. So 2,000 mahigit boss. 2,000 mahigit ang kinakain niyang mga yan. 1,100 piraso na mga itik nila ma'am. So ayan na siya. Ayan, pagkatapos kumain yan na. Ay, hindi mo na papuntahan dyan boy? Hindi na. Ay. Dito sila sa loob ng itlog. Saan si JR ngay? Ay, di off paglinggo. Ay, di off pala ni JR paglinggo. May nahiwalay pato oh. <laughs> Nahiwalay. Pabalik-balikan ko dito pagka marami ng itlog. Para maganda, masundan ng mga ito natin. Pangalan mo, boy? Maynard. Okay. Salamat ha.
Ang ganda ng kulay ng iba oh. So ayan yung sinasabi ko mga boss, dapat dito lagyan pa ng ibang ganito para hindi sila magsisiksikan sa loob. Yung paliguan nila dito na, maluwang na. Kailan lang ito nag-extend, boy? Bago lang. Ito mga boss yung in-extend nila na languyan ng kanilang mga itik. Big boss oh. Oh, ang lakas ng tubig oh. Linis pa, malinis. Daming itik oh. So yun mga boss, yun na yung update natin sa 1,100 na nasa free range duck farming dito kay Ma'am Net, kay Sir Ruben. Mag-update tayo ulit pag medyo marami na yung mga itlog ng mga itik nila. So ayun, dami oh. Tingnan naman, dami. Hindi na sila makapunta rito kasi sinarahan na. Pagka umaga hanggang hapon, diyan na sila, dito sila naglalangoy-langoy. Uy! Parang di kalbo. Okay. Meron din siyang nilalapit. Ingay niya, ano ba yan? Gangso. Thank you mga boss. See you next video. Maraming salamat sa pagsuporta dito sa ating channel. Maraming salamat po. Yan muna, papunta yan sa kanilang mga ano, sa kanilang kulungan ng mga itik sa free range duck farming. Thank you so much, Boy Tino.